So kagagaling ko lang po doon sa Luneta na Bagong Pilipinas event at nakakapagod. <laughs> Ay, puro lakaran, daming tao. So yung mga videos i-upload ko mamaya. Wala kasing signal doon eh. O pero maganda pong pag-usapan, okay? Doon sa dalawang rally na nangyari. Kung sino yung nag-attend sa Luneta, sino yung nag-attend sa Davao, okay? Unahin po natin yung sa Luneta. Doon ako pumunta eh, so nakita ko sila personal. Ang sa akin nung pagpasok sa stage ng mga leaders, ng mga guests, mga senador, mga politicians at ni PBBM, ang pinaka napansin ko, nakatabi ni PBBM mismo sa kanyang kinauupuan is none other than PGMA, former President Gloria Macapagal Arroyo. At nagulat ako, sa totoo lang, kasi I wasn't expecting her na mag-attend doon. Alam po natin na si PGMA, doon sa mga gulo-gulong nangyayari, di ba, ay usually nandun siya sa side nila Sara, ni Imee. So sila, nandun siya sa side na yun eh. 'Di ba? Kasi siya yung na-demote doon sa Congress, yung buong issue nun kay Speaker Romualdez at kay VP Sara. So it looks like ito po ay ano eh, mukhang she is once again on board sa direksyon ng PBBM administration at baka nahilot na nila <laughs> PBBM at ni Speaker Romualdez kung ano mang issue meron sila dati, okay? At nandoon po siya katabi mismo ni PBBM at siya pa yung unang binati ni PBBM. Syempre bilang respeto, bilang dating pangulo ng bansa. Pero napakalaking bagay yon. At katabi ni PGMA si Mayora Honey Lacuna. Okay, so mukhang maganda naman yung relasyon between the City of Manila and Malacanang. So that's good also kasi ako naman po ay Asenso Manileño talaga. Yun talaga yung aking political affiliation, di ba? Alam niyo naman yan. Yun po yung dalawang napansin ko kagad. Yung iba po sa mga senador, Senator Bong Revilla, Jinggoy at Senator Lito Lapid. So yung kayang si Senator Lito tsaka Senator Bong kasama sa senatorial slate ng admin. Yung kaya yung ibig sabihin nun, so makikita po natin. Ang isang tao na parehong pumunta sa dalawang event is none <laughs> other than si VP Sara. Okay, pag-usapan natin. Pagdating ko doon, tapos nang magsalita ni VP Sara, siya po ay pumunta doon para po makiisa sa mga kasama niya sa DepEd. Tama nga naman. Hindi pangit nga naman na nandoon sila linggo, kick off ng Bagong Pilipinas, tapos hindi nila kasama yung kanilang head, yung kanilang Secretary of Education. So in fairness to VP Sara, siya po ay pumunta kahit siya ay naiipit sa pag-aaway ng pamilya Duterte at ng administrasyong Marcos at Romualdez, speaker. So pumunta pa rin po siya. Siya po ay nakisama at doon sa event, pero Wala po siya doon sa grand program, doon sa pinaka-programa nung 6 p.m. Doon kasi yung pinaka-programa, nandun si PBBM, nandun si Speaker Romualdez, nandun si PGMA, nandun sila lahat. So wala doon si VP Sara, pero pumunta pa rin siya sa event. So in fairness, at least meron pa rin konting hope na baka mahilot. Na naka-rely yan lahat kay VP Sara. <laughs> Siya yung nasa gitna. So pagkatapos doon, siya po ay lumipad kaagad papunta sa Davao para po makasama doon sa prayer rally. Okay? O ngayon, sino ang mga nasa prayer rally sa Davao? Doon sa buong event. Okay? Kanina na-report natin si Vic Rodriguez. Of course, ang nagsalita din po si Congressman na Pulong Duterte. Sabi po niya na dahil daw sa kanyang statement regarding sa People's Initiative on Charter Change, his enemies in Manila have started retaliating against him. Doon na nga lumabas yung pong 51 billion na issue, yung mga issue na yon, di ba? At like I said po, paulit-ulit ko sinasabi ha, kasi baka may mga nagagalit sa akin. Hindi pa po natin pinag-uusapan yung korupsyon o kung ano. Ito po ay sobrang parang nasobrahan yung alokasyon doon po sa isang distrito. Yun po yung pinag-uusapan lang po natin pagdating po sa issue na yan nung kay Congressman na Pulong. At sabi niya, lahat daw ng sasabihin niya doon sa rally will be used against him online. <laughs> Okay, so expected na niya na siya ay aatakihin ng kanyang mga kalaban sa Maynila. Ayan. So, ayan. Tapos nagsalita din si Tatay, si Harry Roque, yan, very loyal sa mga Duterte yan. Si Glenn Chong, yan, nagsalita. Ano kaya yung kanilang sinabi? Wala dito eh. So, mamaya iisa-isahin ko pa kasi ito, kakadating ko lang sa kotse. Galing ako Luneta, malayo. O tapos si nakita lang sa video si VP Sara, tapos si Senator Imee kasama si Congressman Bautista. Claude Bautista ba yun? Ayun. Ayun. Tapos isa pa, ito pa. Ito ano din si Kuya Wil. 'Di ba nung usap-usapan si Kuya Wil dapat sa PTV, sa gobyerno. Tapos hindi natuloy, ngayon mag-online. Ngayon po naimbitahan na siya ni Tatay Digong at siya naman po ay pumunta sa Davao at doon sila nagwawawin. Okay, so yun naman ang star power ni Kuya Wil. So nagtapatan Kuya Wil sa Davao, Andrew E dito sa Luneta. Nandiyan kanina si Andrew E. Oh, pero hindi ko sure kung kinanta niya yung Bagong Pilipinas. Hindi ko na natapos eh. Ayun, <laughs> so Andrew E versus Kuya Wil, ganun yung labanan. Okay? Aside from that, si Baste.
Okay, sabi po niya ito. Ito mga ano lang, mga caption lang ng mga news kasi aaralin ko pa yung mga sinabi nila and papakinggan ko pa lahat. Mahaba eh. Sige. So sabi ni Mayor Baste, disappointed siya yung sa ICC probe on his father. Kaya he added na nung panahon ng tatay niya, ICC hindi nakatapak sa Pilipinas, unlike ngayon. Okay? Dagdag pa niya, it was his father who allowed yung tatay ni PBBM at ni Senadora Imee na ilibing sa libingan ng mga bayani. Yan. So talagang ramdam mo yung sama ng loob ni Mayor Baste. And sa akin ha, parang bihira natin marinig on a national level si Mayor Baste. And this is his parang coming out na teka, lalaban din ako kapag inaaway na yung ate ko, kuya ko, tatay ko, oh, magsasalita na din ako. In fairness ha. And yun nga, kaya medyo ano din eh, mukhang he is, kumbaga he is parang growing to become another future leader ng Duterte clan, 'di ba? Kasi ngayon eh, ang pakiramdam nila, they are being under attack on all fronts. Okay? So hindi ko nakita si Pastor Quiboloy, parang wala siya diyan sa prayer rally. Nakita ko may mga barangay nag-rally, Dabawenyos are not for sale, mga ganun sinasabi. Ayan, ire-report ko po ng buo yan kasi puro mga may iksing report pa lang nakikita ko ngayon. Yan, medyo pagod ako galing dito sa Luneta. At umiinit po <laughs> yung palitan ng mga salita, 'di ba? Kanina nga nabanggit yung word na resign ni Mayor Baste. Pero yun nga, syempre, pag nag-resign si PBBM, ang makikinabang yung ate niya. So medyo parang may conflict din naman doon kapag sa kanya nanggagaling yung word na resign. Okay, so abangan po natin yung mga <laughs> mangyayari dito, umiinit lalo. Magkakaroon ng fallout ito pong magkasabay na rally na ito. Okay, at I will report every single development. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Hay, pahinga muna ako, nakakapagod. Mamaya ako na din kukwento yung mga ibang nangyari doon sa Luneta, guys. Okay, bye-bye.